Pilipino ako. Sa Pilipinas ako pinanganak. Ngunit alam niyo ba, minsan sa kasaysayan, hindi Pilipino ang tawag sa akin, kundi isang Indio. Ginagamit lamang ang Pilipino sa mga Kastilang pinanganak sa Pilipinas. Ngunit sila pang makapangyarihan nung panahon na yon? May mga peninsulares, mga Espanyol na pinanganak sa Espanya at nanirahan sa Pilipinas. Mga pinakamataas na uri. At tuwid, pumapangalawa lamang ang tinatawag nilang mga Pilipino, mga Espanyol na pinanganak sa Pilipinas. Ang ikatlong uri, mga mestizo o ang pinaghalong Indio at mga Espanyol. At ako, hindi ako kabilang sa kanila. Kabilang ako sa pinakamababang uri, ang tinatawag nilang Indio. Naapi, tinatapakan, inaalipusta. Turing na taong mga walang pag-asa. Ang mga tunay na mamamayan ng bansang ito ay naging alipin sa sariling bayan. Ngayong panahong kasalukuyan, malaya na ba tayo? Malaya na ba tayo sa mga pang-aapi? Hindi! Patuloy ang mga pang-aapi, lalo na sa mga dukha. Di pa rin pantay ang lipunan. Mga mayayaman ay lalong yumayaman at ang mga mahirap ay lalong nagiging mahirap. Mahihirap na Pilipinong nasa pinakamababang laylayan. Gaya ng panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Kasalukuyang panahon, nananatili. Mas masakit lang ang nagpapahirap. Kapwa Pilipino.